What's up mga tropang idol, no? So habang binabaybay ko itong kahabaan ng Marilaque, meron po tayong nadaanan na isang aksidente, isang motor at saka four wheels. Uh, isang huge accident ang nangyari dito mga tropang idol. Kung titingnan mo yung motor, wasak-wasak mga tropang idol, no? Bali yung motor ay sinalubong niya yung kabilang linya. Kumbaga nag-overshoot yung motor siguro sa bilis ng takbo. Hindi naman ma-overshoot ang motor kung hindi mabilis ang takbo ng motor mga tropang idol, no? Kasi yung lane ng four wheels ay nananatili naman doon. Nasa tamang lane naman po yung four wheels. Yung motor lang yung pumunta sa kabilang lane, kaya yun ang cause ng aksidente. So yun nga, uh, yung, yung four wheels ay nagkaroon ng damage sa harap, ah, sa left side ng bumper. Yun ang cause kung saan tumama yung motorcycle. Yung motorcycle ay grabe, uh, bali nagkawasak-wasak yung fairings. Kung titingnan nyo, eh, napaka malala yung ano, pagkabundol o pagkasargo nilang dalawa mga tropang idol. Uh, yung driver unconscious. So kinakailangan na tumawag tayo ng mga rescue kasi para ma-rescue yung casualty na na injured mga tropang idol. Hoping na sana maging maayos lang ang lahat ng ano, lahat ng mga casualty at walang anumang masamang mangyari. Sana ay maging aral ito sa ating mga, mga rider, no, na sana wag tayong mga mote dito sa public road para po hindi po tayo makadamay ng mga ibang motorista. Kung anong pag-iingat natin sa ating sarili, at yun din ay yung magiging pag-iingat natin sa mga kapwa natin rider.
Wala pa yata. Ah, ano pa lang, master, maaga pa lang. Ganito oh. Ayun daw, yung menu daw kanina. Ayun na. Ah, ganito talaga, master, pagka may aksidente, may traffic talaga. Ito talagang durog eh. Grabe ang lakas ng impact. Durog-durog, hiwa-hiwalay oh. Pati ito oh. Putang. Tanggal dito oh. Putol yung shock.
Naglalaro ba to, master, doon?
Naglalaro, kasama niya yung rider.
Ah.
Yung rider, yung rider.
Naglalaro pala. Kita mo, oh.
Dalawa sila naglalaro kanina.
Putol, oh. Hiwalay.
Nagwasak, di ba? Problema pa.
Oo.
Sila yung naglalaro kanina, dalawa sila eh. Naka-rider yung isa.
Ah, uy. Namimiss kita. <laughs> Ano, ano? Saan? Dito? Overshoot. Ah, wala doon sa kubo, wala. Uy. Bumalik, nagkita naman tayo ulit, ah. O ano, bab- babangking ka ba ba?
Hindi, di ako
<laughs> Tingnan mo. Hiwalay, oh. Putol, oh. Durog-durog, eh. <laughs> Maglalaro daw to. Kasama nung isang tropa yata, rider yata. Ayan, nangyari ngayon sa kakalaro dito. Sana mga master maging lesson learned sa mga rider dito. Na sana huwag sila magiging kaskasero rito. Ayan. Kamay sila si ma'am.
Sa pero ng babae, hinabot ko.
Inabot nga. Kawawa yung ano.